Hello mga Jai, samahan niyo nga ako for today's video. Pagkababa, pagkababa ko nga mga Jai, ay nadatnan ko nga itong aking biyanan na busy-busy sa paggawa ng oliebollen. Dito nga pala sa the Netherlands mga Jai, kapag sumasapit ang season ng holidays mga Jai, yan, tulad ng Christmas and New Year mga Jai, isa talaga ito sa may pagmamalaki namin dito sa the Netherlands. Kahit saan kasi ay makakabili at makakakita kayo ng mga nagtitinda at gumagawa ng oliebollen. So dito mga Jai, ay tinulungan na nga ng aking anak, ito si Oma, ang aking biyanan. So ang ginagawa na nga ng aking biyanan dyan mga Jai, ay yung may apple. Yung una ninyo nakita, yun ay classic, meaning wala yun na, uh, wala yung palaman. Kumbaga, yun yung uh, classic ng oliebollen. Etong mga Jai, ay may nilagay ang aking biyanan, which is ang apple. Napaka-common ito dito kasi maraming apple dito sa the Netherlands. Nung mga nakailang uh, raang uh, video ko mga Jai, ay may pinakita akong apple. Dito pala ginamit ang aking biyanan. So, ayan mga Jai, ang aking anak ang lagay-lagay ng asukal mga Jai. <laughs> So, okay lang yan kasi kami-kami lang naman ang kakain ito at hindi naman ito pagtinda. <laughs> So, napaka the best talaga ang oliebollen kapag ang aking biyanan ang gumawa mga Jai. Ito yung classic mga Jai. Yung iba may raisin at yung iba may may apple sa loob na ginawa, ginawa din ng aking biyanan. At yung iba naman is yung mga pinag-slice na malalaki na apple. Sobrang sarap talaga mga Jai, as in hindi nakakasawa. Ito yung oliebollen na gawa ng biyanan mga Jai. Tikman namin ni Sarah. Lagi ito ginagawa ng aking biyanan every Christmas and New Year. Ayan. Usong-uso itong oliebollen dito sa Netherlands. Uh, iba't ibang flavor siya. Ito yung classic, meaning wala siyang palaman sa loob. Ito, tapos yung isa, uh, nilalagyan nila ng apple sa loob. Tapos yung iba, chocolate. So marami ng iba't ibang flavor, vanilla, ganyan. Wala lang ube. <laughs> Malamang kapag Filipino gagawa rito, may ube flavor at pandan flavor. So, bagong gawa. Lalagyan mo lang siya ng sugar powder. Ang sarap niya talaga, mga Jai. Pag ang biyanan ko gumagawa, masarap. Kasi sobrang lambot talaga ng pagkakagawa niya mga Jai. Mm.
At pagkagabi nga mga jay, dahil papar- parating na aking brother-in-law, so nagsaing na ako sa mga oras na yan. And syempre, ako lang ba yung mga jay na kapag nagsasaing, kapag gusto ninyo mag-boil ng egg, ay sinasama nyo na sa saing. So, ganito ang ginagawa ko mga jay do. Para na rin, ano, uh, hindi wasting time baga, kumbaga makatipid tayo sa oras, no, sa gas, syempre. At yan, hinalo ko na talaga jay para sabay na sila maluto. <laughs> Baga, ten minutes lang to dahil basmati rice ang gamit natin. So, kahit meron akong uh, rice cooker, uh, prepare ko pa rin ang uh, lutuin gamit ang gas mga jay. So, dahil maya-maya na ay parating na yung aking uh, brother-in-law, at least, no, uh, sakto siya sa dinner, luto na ang ating uh, rice at naluto ko na naman na nakaraan ang ating rendang. At yun ang aming pagsasaluhan ngayong bagong taon. So, yun lamang mga jay. Joy joy!